A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sa loob ng Quran may mababasa tayo ng mga himala ni Jesus. Sa Quran 3:49, ang sabi ni Jesus, "Ako ay dumating sa inyo na may dalang palatandaan mula sa Diyos na inyong Panginoon na nagpapatunay na ako ay sugo mula sa Kanya. At ako ay maghuhugis mula sa luwad o clay ng kamukha ng ibon at pagkatapos ay hihingahan ko ito upang ito ay maging isang tunay na ibon sa kapahintulutan ng Allah. Pagagalingin ko ang ipinanganak na bulag at gayon din ang mga ketongin at bubuhayin ko ang namatay sa kapahintulutan ng Allah." Alam po ninyo, ang himalang ito ng mga ibon na luwad o clay ay matatagpuan sa ilang apokripal ng Ebanghelyo. Ang pagpapagaling ng mga bulag at mga ketongin ay at pagbangon ng mga patay ay nasa canonical na Ebanghelyo. Ang orihinal na Ebanghelyo ay hindi ang iba't ibang kwento na isinulat pagkatapos ng mga disipulo, ngunit ang tunay na mensahe na direktang itinuro ni Jesus. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.